Hello mga kamamasi! Another day, another putahe po tayo. Yan po ang ating mga pacham na paluto. So i-share ko lang sa inyo ang aking putahe today. At syempre hindi nawawala yung ating special na ingredients, yung malunggay. So ayan, nagunting ko na po siya into pieces. Ayan po.
So ayan guys, ang ating lulutuin today is tofu. Dapat diba, tofu na. Basta tofu yan guys. Tapos haluan ko sana siya ng century tuna, but wala na, nakain na ng ating anak. Kaya ang ating hahalo kung anong meron lang. So yan, ang tofu, tapos merong harina. Yan, harina po yan. Tapos 4 na kutsarang harina, 2 kutsarang cornstarch. Tapos syempre hindi mawawala yung ating malunggay. Ayan, ginagawa ko sa malunggay guys. Tapos isang medium size na carrots, tapos powder na pepper, tapos isang buong malaking sibuyas at bawang. So ayan, at tatlong at itlog. Tatlo ang ginamit ko guys kasi maliliit yung itlog namin. So let's go! Ayan, dudurugin muna natin tong tatlong ano, mga mami si, mga kamamasi. <laughs> Nahirapan na tayo guys. So ito, dudurugin natin to ang tofu. Alam niyo guys, sa palengke lang to na tofu, hindi to sa department store. Pero talagang hinuhugasan ko lang siya ng maayos. Siyempre, lulutuin natin ng maayos. At pasensya na po kayo, maingay po ang aking labas. So ayan, durog na to. So ayan mga kamamasi, hindi ko siya kasya sa bowl, kaya nilipat ko lang po muna siya dito sa ating kawaling maliit. Yung aking paboritong kawaling lagi nyo nakikita sa akin. Tapos yan, pag ganyan na, ilalagay ko na po yung ating, eto, lahat. Bawang, sibuyas, lahat na po mga mami. Yan. I-mix na po natin lahat. Saka po natin titimplahan mamaya. Yan. Nakahuli po natin ilalagay yung malunggay. Ito po. Dinurog ko lang po mga mami. Ganyan po talaga. So, ayan. So, mix na natin. Tapos, titimplahan na po natin mga mami. Salt po. Tapos, babasagin na natin yung tatlong itlog.
Ayan mga kamamasi, mix-mix natin at nilagay na natin lahat ng ingredients at nilagay din natin ng konting magic sarap at nilagay na natin yung cornstarch at saka flour at dinagdagan po natin ng breadcrumbs. So ayan, nagpapainit na po tayo ng kawali at kung mainit na po yung kawali, saka natin ilagay yung ating mantika at hintayin rin po natin uminit ang mantika at saka po tayo mag-start mag-fry ng ating tofu. Yan po.
So, ayan, hintayin na po natin na mag-init or mag-stop yung bubbles ng mantika. Saka natin lagyan para mainit na talaga siya. So, mainit na po mga kamamsi ang ating kawali at ang mantika. So, ito na po yung texture. Ganito lang po mga mami ang ating ilalagay. Kunti-kunti lang po tayo para hindi siya makapal sa kawali. So, ayan po.
So, ayan po mga kamami, repeat lang po natin ang paglalagay ng ating tofu dyan sa kawali na may mantika.
Nag-brown-brown na po ang kabila, so babaliktarin na po natin siya. So pag ganyang brown na po siya, parang golden brown, saka natin baliktarin. Ayan. So pag brown na rin po yung kabila, hanguin na natin siya. Ilalagay natin siya dito sa tissue. Ayan, para hindi siya magmantika. So ayan mga kamamsi, brown na po siya. Ayan, nakikita nyo. So ilalagay na po natin siya dito sa paper tissue. Ayan. Tapos i-repeat lang po natin yung procedure na paglalagay sa pagpiprito.
So, ayan lang po mga kamamsi. Thank you so much po sa panonood sa aking recipe. Another pacham recipe ni Mama C. Ayan po. Thank you for watching po.